Ang dami ng ganap sa buhay natin. Kaya minsan nakakaramdam na lang tayo ng kung ano-ano. Sumabay pa tong hindi maintindihan na panahon. Biglang uulan tapos iinit. Ay nako, ewan ko na lang talaga. Kahit masama tong pakiramdam ni Madam, hindi pwedeng hindi tayo handa sa bagong taon.
Hindi
Nag-stop over nga muna kami dito sa City Hardware.
bibili para
Bibili kasi si Madam ng solar para ilagay sa rooftop ng mansyon ni Madam.
et
Ito nga ang napili ni Madam, solar na di-remote. Tapos nakita nga din to ni Madam, tong payong na parang tent.
et
Pero ang presyo nito kasing presyo din ng aircon. Pero walang makakapigil kay Madam.
bin
Binili na niya lahat. Kailangan kasi yun dun sa rooftop. Plano kasi ng pamilya ko dun sa rooftop mag-celebrate ng bagong taon.
bibili so
Bibili din pala kami ng baso. Pero parang sosyal naman atang basong pinili ni Madam. Yung baso at tasa kasi sa mansyon, para kasing may sariling paa. Ewan ko ba kung nagsilipat sa ibang bahay. Kasi bigla-bigla na lang nawawala.
bumili
Bumili din ako ng konting regalo sa mga pamangkin ko. Tapos yan na lahat yung binayaran ni Madam. Yung mga pera talaga ngayon, dumadaan na lang sa mga kamay natin. Dumaretso na nga kami dito sa grocery store para mag-grocery at bumili na din ng mga prutas. Yung nanay ko kasi hindi makakatulog kung walang dose na iba't ibang prutas na ilalagay sa lamesa.
hindi na na
Ginawa ko na nga kinse para mas bongga. Kasi kung hindi ko susundin, World War Three ang mangyayari mga kapilingon.
world
Wala namang masama kung maniwala tayo sa mga ganyan, no?
prutas
Prutas at grocery lang naman ang pinag-usapan. Pero parang iba na ata yung hinahawakan mo dyan, madam.
pan
Imbis na magbagong buhay, dahil bagong taon na, wala nang nangyayaring bago. Ang importante daw yung humihinga pa.
ang
Dito na kami na-stuck sa counter. Paano ba naman kasi mga kapilingon? Ang taas ng pila hanggang EDSA.
ang
Akala ko nga maabutan na kami dito ng bagong taon. Eto nga ang lahat na pinamili ko. Pinapahula ko sa pamilya ko kung magkano to lahat.
twenty-two makahula may ano, five hundred. Ang makahula kung magkano to lahat. Imo abe, twenty-two. Imo anay, twenty-five thousand plus.
twenty-five thousand plus. Ay mo ate, twenty-four.
twenty-four plus na lang. Uh,
Ay mo adoy.
twenty thousand five hundred.
None of the above ako. After five hours sa paghihintay, sa wakas, andito na kami, malapit sa finish line.
um
Umabot na nga ng ganito kalaki yung babayaran ko. Yung mga naguhula kung magkano, kinakabahan na.
yung
Pero overall, ito lang naman lahat ang nabayaran ko.
et
Yung mga hula nila kung magkano lahat, syempre, walang nakakasagot ng tama. Ewan ko ba, ang mahal na ng mga bilihin ngayon. Si Madam lang ata ang masaya kapag nakakagastos ng malaki.
si
Pero sa totoo lang mga kapilingon, yung one K mo, pang macaroni salad lang yan. Dahil nagmamahal na ngayon ang bilihin.
da mak
Dahil hindi pwedeng macaroni salad lang yung handa ni Madam sa New Year. Gumastos pa siya ng gumastos ng todo. Dahil hindi pa kontento si Madam sa mga nabili niya. Hindi pa sila umuwi. Kaya nag-dinner na lang sila sa fast food. Nagrereklamo na din kasi itong mga kasama ko, nagutom na daw sila. Kaya papabusugin muna natin.
ten kun
Pagkatapos, continue sa pamimili na naman.
bum
Bumili ng itlog si Madam kasi pampaswerte daw yan.
kaya bin yung
Kaya lahat ng bilog, binili na ni Madam. Yung pamilya ko mahilig sa karaoke yan. Kaya bumili na ako ng speaker at microphone.
kaya pero
Pero bago binili, nag-concert muna sila Madam.
To the rest of the day.
The heat of our own way.
Tama na. Tama na. Okay na yan.
Dahil nga hindi kami nakapag-exchange gift nung Pasko, kaya sa New Year na lang namin gaganapin.
Ko. Worth
Worth of three hundred lang naman yung pinag-exchange gift namin.
pero wash
Pero dahil madam tayo, washing machine na yung ipang-exchange gift natin. Medyo mahapdi nga sa bulsa pero okay lang kasi may calendar na libre. Binayaran na nga ni madam kasi yung pamilya ko nagrereklamo na napagod na daw sila.
kasi
Eh kasi mga kapilingon, itong madam nyo, halos hindi na uuwi.
etong hindi
Hindi na ako kontento sa mga pinamili niya. Kaya ang nangyari, muntik na kaming masarhan sa store ng amigo sa Dipolog.
muntik sa
Kaya hating gabi na kami nakarating sa mansyon.
nag pa sa
Nagrereklamo na nga si Papa, napapagod na daw siya sa kakabuhat sa pinamili namin. Pasensya na pa, madam na kasi tong anak mo eh. Pero hindi pa din natatapos yung paghihirap ng pamilya ko. Lahat ng pinamili namin, kinuha na nila isa-isa sa karton para masimulan na nga namin ibalot yung mga dapat ibalot.
min in
May konting regalo kasi ako sa pamilya ko. Pero hindi na magiging surprise ang nangyayari kasi sila na mismo ang nagbalot sa mga regalong ibibigay ni madam.
sa
Sa mga pamangkin ko, puro pagkain yung ibibigay ko.
ko
Mas maigi na yun para itatain na lang nila. Natapos na nga kami sa pagbabalot, madaling araw na mga kapilingon. Pero hindi pa din natatapos dyan.
na na
Naisip kasi ni madam na ibalot yung washing machine na ipang-exchange gift niya. Grabe naman yan, madam. Binalot mo pa talaga. Siyempre, dahil madaling araw na kaming natapos, nagreklamo na naman ulit yung pamilya ko.
nagre
Nagutom na daw sila ulit.
kay
Kaya naghanda ako ng konting snacks na may kasamang pagmamahal. Siyempre, pagod na pagod to sila.
Okay, ready na nga ang ating hotdog. Sandwich hotdog, ready to eat.
Nung ready na nga, lahat ng snacks na piniprepared ko, abay kinain na namin kagad.
La ko
Baka mapanis pa to. Ready na si madam sa New Year, go!
Hindi pa tumilaok yung manok. Sinet up na nga to ni Papa sa rooftop itong malaking payong na binili ko.
Sa Sa busy-busy na si madam
Sa December thirty-one pa lang, sa mansyon para sa pagsalubong sa bagong taon. Pati na din tong mga pamilya ko. Pagkatapos nga magsimba ni Madam, nagluto kagad siya dahil meron kaming kanya-kanyang putahe na lulutuin.
dahil dahil ko mag syempre na
Dahil nga sabi ng mga pamilya ko, dito na lang daw sa mansyon ni Madam magse-celebrate ng bagong taon. Siyempre, nagmayabang kagad si Madam na seafoods na lang yung putaheng lulutuin niya. Ito lang kasi yung kayang lutuin ni Madam. Kaya bahala na yung pamilya ko sa ibang putahe.
pagkatapos
Tapos nga magisa ni Madam sa bawang at sibuyas, nilagay na nga niya yung mga crabs.
nilagay
Nabibingi na nga tong si Madam dahil ang ingay na nga sa labas. For the dance muna tong si Madam habang naghihintay na maluto tong mga crabs.
habang
Tapos sinunod na nga niya tong nilunod. Ito ang tinatawag nilang ipis sa dagat.
ed
Nilunod na nga din niya itong isang buong butter. Tapos haluin hanggang sa matunaw.
nag
Naglagay na nga siya nitong mga pangpalasa, tulad nga nitong oyster sauce at paminta.
kat
Tapos haluin ng walang katapusan. Pero ang nangyari, buo pa din yung butter na nilunod niya.
Maingay na nga sa labas, maingay pa itong mga pamangkin ko dahil sa turutot na binili ng mama nila. Bago nga nilunod yung sweet corn, tinikman muna ni Madam kung sweet nga ba talaga. Tapos isa-isa niya itong tinitikman dahil nga sweet naman talaga itong corn na ito. Isa-isa na ang nilunod ni Madam sa kawali. Pero yung mais at patatas, nilaga muna yan ni Madam. Lalo na nga itong nilagang itlog. Pagkatapos malunod lahat, haluin mo ng walang katapusan, go. Tapos dumating na nga itong pina-order ko na lechong baboy. Kasi kapag may lechon, ang sosyal na talaga ng handa mo, promise. Hindi din kasi nawawala yung lechon sa handa. Lalo na itong spaghetti. Tira pa ito nung Christmas. Ininit lang para maging masarap. Ang swerte naman talaga nitong spaghetti na ito. Talagang umabot pa sa New Year. Tapos itong crabs at hipon na niluto ni Madam. Ilang taon na din yan sa ref bago niluto. Kung hindi pa magbagong taon, hindi pa yan lulutuin. Pinatikim ko nga sa auntie ko kung masarap ba. Nagloading pa nga saglit bago sumagot ng oo. Dahil nga luto na nga ito seafoods na niluto ni Madam, nilagay na nga niya ito sa malinis na lalagyan. Ready na nga itong prutas na nasa lamesa. Tapos yung mga regalo na ipapamigay. At ready na nga itong mga barya. Ito kasi yung ipapaulan ni Madam sa pagsalubong ng bagong taon. Pag akyat ko nga sa rooftop, ang dami na pala naming handa. Nagluto din kasi yung mga angkan ko. Kasi nga meron kaming kanya-kanyang naka-assign na mga putahe na lulutuin. Nagsanib pwersa na nga yung mga putahe na niluto kaya dumami. Kinuha na nga itong takip sa lechon. Except dito sa may mukha. Natatakot kasi yung pamangkin ko sa mukha ng lechon. Kasama na nga tinanggal itong tinakip sa mga pagkain dahil kakain na nga kami. Kung kayo pinapaabot nyo pa yung handa nyo sa alas dose ng hating gabi, kami alas siyete pa lang ng gabi kumain na. Tapos itong lechon, hinubada na nitong mga pamilya ko. Ang isa sa mga inalala ng pamilya ko, baka daw makunat na tong lechon kapag papaabutin pa daw ng hating gabi. Hindi din namin kayang titigan lang yung pagkain, lalo pat gutom na gutom na tong mga angkan ko. Pagkatapos nga namin kumain, nagpalaro na nga kagad itong si Madam. Siyempre, dito lang nabubuhay yung pamilya ko. Lalo pat malaki ang premyo. Naku, wala talagang matutulog. Nung malapit na nga mag alas dose, sabay-sabay na nga kaming nag-countdown. Dito na nga tayo sa exciting part, ang pagpaulan ni Madam ng pera. Hindi din nagpapahuli tong pinsan ko. Talagang gumamit pa talaga ng planggana. Lahat ng pamilya ko, pati yung pamangkin ko, buhay na buhay talaga. Kanya-kanya na lang talaga ng diskarte sa pagpulot ng pera. Dito nadali yung iPhone fifteen Pro Max ko. Kasama na yung ring light sa pagkahulog. Galing third floor hanggang baba, nahulog yung iPhone ko. Bagong bili at wala pang isang taon. Nakalimutan kong hindi pala to basta-basta nasisira at nagagasgasan. Kaya tuloy pa din sa kasiyahan, go! Sinunod na nga namin yung exchange gift. Ang nakabunot nga sa malaking regalo ko, Ready na nga daw siyang maglaba everyday kasi may washing machine na siya. Pagkatapos ng exchange gift, nagbigayan na nga ng mga regalo.
Nag Siyempre, imbis
Siyempre, hindi mawawala yan. Imbis na sa Christmas, sa New Year namin to ginagawa.
sobrang
Sobrang saya na ni Madam kapag makita niya yung pamilya niya na masaya.
isa
Isa din kasi kung bakit nagsisipag ako para may maibigay ako sa pamilya ko ng mga regalo.
ko.